Purihin po ang ating Diyos ngayong umaga dahil muli niya po tayong ginising, muli niya pong binigyan ng buhay ang ating mga katawang lupa mula po sa ating pagkahimbing kagabi ay muli po tayong ginising ng Panginoon at nakakagalaw po tayo normal. Normal po ang ating isipan, normal ang tibok ng ating mga puso at ganoon din ang bawat bahagi ng ating katawan ay normal at pinupuri ko po ang Panginoon sa himala na yan na muli po nating natanggap ngayong umaga. Kaya mga kapatid, bago man po natin na tapusin ang lahat ng ating gagawin sa araw na ito, ay bigyan po natin ng pagkakataon na marinig o mabasa ang salita ng Diyos na ito po ang kanyang mensahe sa araw na ito. At ito po ang ibinigay niya sa akin at nawa po ay maging mensahe din to sa inyo dahil ako po ang magdadala sa inyo ng salita ng Panginoon sa pamagitan po ng social media ay nais ko pong basahin ito sa mga nakikinig at makikinig pa ng salita ng Diyos na ito. Sabi po dito sa Marcos chapter 13 verse 32 and 33, "Ngunit walang nakaalam ng araw o oras ng pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito." Verse 33, "Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari." Purihin po ang ating Panginoon sa kanyang salita. Salamat sa Diyos kasi may salita ng Diyos na nagpapaalala, nagbibigay ng babala o warning sa atin. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, mga nasa huling araw na po tayo, nasa last days na po tayo. Ako po ay 60 years old na, napakalawak na po na panahon ang ibinigay ng Panginoon sa akin. At salamat sa Diyos dahil sa kanyang salita, ako po ay nakakilala sa Panginoon. At ang salita rin ng Diyos ang siyang ginamit ng Diyos para baguhin ang aking buhay, ang aking puso at ang aking pagkatao. Ano po? Kaya totoo po na talagang wala pong nakakaalam ng muling pagdating ng ating Panginoon. Ang binabanggit po dito ng Diyos ay ang muling pagdating ng ating Panginoong Hesus na ultimo ang kanyang anak na si Jesus Christ ay walang nakakaalam. Ultimo, ang mga anghel ay walang nakakaalam ng oras na iyon. Tanging ang Diyos Ama lamang at marahil doon sa oras na ay tsaka lang niya po ipapaalam sa kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus, na oras na para bumalik ka sa mundo upang kaunin mo ang lahat ng mga anak ng Diyos na nakatanggap ng kaligtasan. Ano po? Kaya Alam niyo mga kapatid, lagi kong sinasabi sa aking mga post, be ready, maging handa lagi. Hindi po lamang yung tuwing umaga nakapag-pray tayo, ay handa na tayo. Hindi po. Sa bawat saglit ng ating isipan, lagi po nating i-check o ipa-check sa Holy Spirit ang ating mga buhay, ang ating kaisipan, kung paano tayo mag-isip, kung paano po tayo manalita, kung paano tayo kumilos, kung paano tayo mamuhay. Ibig sabihin, kailangan po, pag sinabi nating handa tayo, kailangan po maayos, malinis ang ating pamumuhay sa harapan ng Panginoon, malinis ang ating puso, upang sa ganon, dumating man ang oras na iyon na biglang dumating ang rapture o biglang dumating ang muling pagparito ng ating Panginoon, tayo po ay nakahanda. Lagi pong nakasindi ang ilawan ng ating pananampalataya na hindi po yung ngayong umaga tayo nananalig kay Hesus Kristo, mamayang tanghali pag may dumating na problema ay nawala yung ating pananalig. At kinagabihan ay medyo bumalik-balik uli kasi medyo nakatanggap tayo ng pagpapala. Mga kaibigan, mga kapatid, ano man ang sitwasyon ng buhay, huwag pong mawala yung ating pananalig sa Panginoon. Huwag pong masira ang ating relasyon sa Panginoon. Yun po ang nais ng Diyos na makita niya sa buhay natin, na kahit wala pa siya, ay nakahanda po tayo, ginagawa po natin yung mga tama na bagay, mga tama na uri ng pamumuhay sa harapan ng ating Panginoon. Hindi pwede yung pag wala yung amo natin, kunyari tayo po ay isang trabahador, kapag umalis ang amo natin, sasabihin ng amo natin, o sige ha, pupunta muna ako sa bayan, sige magtrabaho lang kayo dyan at hindi ko alam kung anong oras ako babalik. Di po ba, hindi naman pwede na ay kasi wala yung amo natin, wala yung ating boss, kaya pwede tayong magpapapitik-pitik lang, pwede tayong mag-Facebook habang wala ang boss natin, pwede tayong magkwentuhan habang wala ang boss natin. So doon sa mga kwentuhan at mga oras na nasayang ay wala pong natatapos ang mga trabahador, di po ba? At tayo po ng mga anak ng Diyos, ibig sabihin ay may ipinagkatiwala ang Diyos sa atin na habang wala pa siya, habang tayo po ay may mga pagkakataon pa na ibahagi ang kaligtasan sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ipakilala natin ang totoong Diyos at Panginoon tagapagligtas natin, ay gawin natin. Hindi na po pwede yung nakita mo na ang Panginoon, ala, nagsisimula na ang rapture eh. Tsaka ka lang magsabi na totoong may Diyos, totoo na si Jesus ay Diyos, totoo na si Jesus ang tagapagligtas, totoong may Diyos, totoong may impyerno, totoong may langit. Wala na po yung ganun. Habang wala pa ang ating Panginoon, habang wala pa, habang naghihintay tayo sa Kanya, gumawa po tayo, magtrabaho po tayo para sa ating Diyos upang sa ganon, sa muling pagdating ng ating Panginoon, yung bigla na walang nakakaalam sa muling pagdating ng ating Panginoon, may makita ang Diyos na ating ginawa habang wala siya. Ano po? Kasi ang mabuti pong katiwala at ang mabuting mga manggagawa, kahit wala pong nakatingin na pag may, na boss o Taga-pamahala ay nagtatrabaho po ito ng maayos. Yung buhay na lang po natin ang trabahuin natin. Kung tayo man po ay hindi na makapagbahagi ng salita ng Diyos, yung buhay na po natin, yung uri na ng pamumuhay natin dito sa lupa, ang trabahuin natin, ayusin natin, pagandahin na natin sa harapan ng Panginoon, na kahit man lang sa ating mga pamilya ay may nagawa tayo, na ibahagi natin ang salita ng Diyos, na ipanalangin natin ang ating mga mahal sa buhay, na ipanalangin natin ang ating mga kapitbahay, o na dalhan natin ang mga bagay na kailangan nila na wala sila. Naging mabuti tayo dahil ang kabutihan na gawa, yan po ay bunga ng ating tunay na pananampalataya sa Diyos. Kaya mga kaibigan, kailangan laging nakasindi ang ating ilawan, yung ilawan ng ating pananalig at pananampalataya na kahit gaano man katindi ang mga pagsubok ng buhay na ating nararanasan, ay hindi mawala o hindi mamatay yung ningas, yung liwanag ng ating pananampalataya sa Diyos, upang sa ganon, bigla mang dumating ang ating Panginoon, ay madatnan niya na tayo po ay maliwanag. Andoon ang ating pananampalataya sa Kanya. Kaya yun po ang nais ng Diyos, na habang wala siya, ay gawin po natin yung mga bagay na tama sa Kanyang harapan. Higit sa lahat, yung makita niya ang buhay natin na nagsusumikap na maging mabuti at maging masunurin sa Panginoon. Dahil kahit wala pa ang Panginoon sa sandaling ito, nakatingin lamang po siya mula sa kanyang trono, ay nakikita niya pong lahat. Ultimo ang laman ng ating puso ay nalalaman niya. Ultimo ang laman ng ating isipan ay nalalaman niya. Lahat ng ating mga balakin, ang ating mga plano sa buhay ay nalalaman niya. So lahat ng panukala natin ay alam ng Diyos. Tanging ang panukala lamang ng Diyos ang hindi natin nalalaman bilang mga tao. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, gawin po natin ang nais ng Diyos na ipahayag sa atin sa umagang ito. At dito na lang po tayo sa verse 36, pero kung may time po kayo, basahin niyo po ng maigi itong verse 32 hanggang 36 hanggang 37. Dahil napakaganda po na mensahe ng Panginoon dito. At sabi po dito sa verse 36, baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayo natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. So yun na po ang sinasabi ng Panginoon. Huwag po tayong patulog-tulog, mga kapatid. Kung kinakailangan na manalangin tayo kahit ilang beses sa maghapon, ay gawin po natin kapag may sinasabi ang Holy Spirit sa ating kaisipan na gawin mo ito, puntahan mo yun, ipahayag mo ito, ipahayag mo sa Kanya ito, ay gagawin po natin. Huwag po tayong patumpik-tumpik, huwag po tayong magpahinga, huwag po tayong laging nasa comfort zone natin. Kailangan po nating manarabaho para sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, ayaw niya po yung natutulog ang ating pananampalataya, kasi kapag ito'y tulog at biglang dumating ang Panginoon, paano na? Wala pong pag-asa yung laging tulog. Ano po? Kaya Maging gising po tayo palagi. At ang sabi nga po dito sa verse 37, ang sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. So yun po, hindi po lamang sa akin, kundi sa lahat ng anak ng Diyos. At ang lahat ng anak ng Diyos, ang siya namang magbabalita doon sa mga tao na wala pang alam at hindi pa seryoso sa salita ng Diyos. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, ito po ang nais ng Diyos na ipabatid sa araw na ito, na kailangan maging handa tayo. Hindi po tayo maghahanda ng maraming pera. Wala pong ibang sasakyan papunta po sa kalangitan. Kailangan po muna nating mamatay ang ating mga pisikal na katawan bago po tayo makapunta sa langit. Yan po ang katotohanan. Wala po tayong eroplano na sasakyan papunta doon. Wala pong pinakamabilis na sasakyang pangkalawakan para makarating po tayo sa kaharian ng ating Panginoon. Kundi, kailangan pong mamatay ng ating pisikal na katawan upang humiwalay yung buhay, yung kaluluwa na inilagay ng Diyos sa ating mga katawang lupa. At ito ang babalik doon sa kaharian ng ating Panginoon. Kaya, lagi po tayo maging handa. Sabi ng Panginoon, hindi lamang sa isang tao niya sinasabi, kundi sa lahat. At ang huli po nito na kanyang salita sa verse 37, maging handa kayo. Ultimo na po na ang Diyos ang nagsasabi na maghanda po tayo. Maghanda, maghanda. Hindi po pera, salapi, material, kasikatan, kayamanan ang sinasabi ng Diyos dito na ihanda natin, kundi yung ating sarili, yung ating buhay pananampalataya na ito ay intact sa muling pagdating ng Panginoon, ay intact pa rin makikita ng Diyos yung ating solid na pagmamahal sa Kanya, solid na pananampalataya sa Kanya, at magandang relasyon sa Kanya. Paano nga po ba ang magandang relasyon sa Panginoon? Alam niyo po, kapag sinabi po natin na magandang relasyon sa Panginoon, ano po ito eh? Mula po nung tayo ay nagsuko ng buhay sa Panginoon, tapos po nagsisi na tayo ng ating mga kasalanan, ng may katinuan, tinanggap natin ang Panginoong Hesus, binigkas po ng ating mga labi ng Panginoong Hesus, tinatanggap kita bilang aking Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay, at magmula sa oras na ito ay ikaw na po ang magmaniobra ng buhay ko, ikaw na ang maging driver ng buhay ko, na kung ano ang nais mo at kalooban mo ay ito ang masunod at hindi na ang aking kalooban bilang tao. So ibig sabihin po yung relationship po ng anak at ng tatay nagiging close. So yung anak, ayaw niyang gumawa ng mga bagay na mali para hindi mapahiya yung kanyang magulang.
Ayaw niyang gumawa ng mga bagay na hindi tama para hindi masaktan ang puso ng kanyang magulang. So, ibig sabihin, kapag tama na po ang relasyon natin sa Panginoon bilang kanyang mga anak, iniingatan po natin na mapahiya ang ating Diyos. Iniingatan po natin na masaktan ang puso ng ating Diyos. Kaya, kung gusto po nating mapalapit sa Panginoon, ingatan po natin yung ating relasyon sa Kanya. Dahil sino ba naman po tayo para tawagin ng Panginoon na kanyang anak, di po ba? Mula sa karumihan na punong-puno ng kasalanan ng ating mga buhay, di po ba? Sa simpleng pagsisisi at pagsuko sa Diyos, tinanggap tayo ng Panginoon, pinatawad at inari pa niya tayo mga anak, di po ba? Napakapalad po natin na tawagin tayo at angkinin ng Diyos sa kanyang puso na anak niya tayo, di po ba? Kaya yun po ang relasyon na sinasabi, iniingatan ang relasyon. Kung yung mag-asawa ay ingat na ingat para hindi masira ang kanilang relasyon, higitan pa po natin ito sa relasyon natin sa Panginoon. At kapag tama ang ating relasyon, naniniwala tayo sa ating Diyos. Na kapag ano sinasabi ng Panginoon sa atin, naniniwala tayo at sinusunod natin. At ang salita ng Diyos ay ito po ang ina-apply natin sa ating mga buhay, sa ating mga sarili. Kaya po, nagiging maayos ang uri ng pamumuhay natin, pamumuhay na may pananampalataya sa Diyos, may tamang relasyon sa Diyos, at pamumuhay na malinis sa harapan ng Panginoon. So yun po yung nais ng Diyos na makita niya sa ating mga buhay, mga kapatid. At hindi po lamang doon sa mga bagay na iyon, kundi talagang may pagsubok po ang buhay. Sabi nga po dito sa salita pa rin ng Panginoon, ang anak na pinapalo, ibig sabihin ay mahal ng Diyos. Kasi talaga naman po na tayo po ay may pasaway din na espiritu kung minsan. Kahit alam na natin na mali, ay ginagawa pa rin natin. Kapag may warning na ang Diyos ay pasaway pa rin. Nagpapatuloy pa rin ang ating pagpapasaway sa Diyos. Kaya kadalasan ay may palo. At tinatawag naman natin ito na pagsubok. Pero ang katotohanan, tayo po ang may gawa kung bakit tayo napapalo ng Panginoon kung minsan. Yun po ay hindi tinatawag na pagsubok, yun po ay disiplina. Ngunit kapag tama ang ating pananampalataya sa Diyos at talagang sinubukan tayo ng Diyos, inalaw o pinahintulutan ng Diyos yung mga bagay sa ating buhay para subukin ang ating pananampalataya sa Diyos, yun ay pagsubok. Pero yung nakakaranas po tayo ng mga consequences sa ating mga kamalian, yun po ay consequences, yun po ay disiplina ng Diyos dahil nagpasaway po tayo. Kaya iba po yung pagsubok, iba po yung mga palo.
At ang consequences, dahil ang consequences po, yan po ay bunga ng ating kasalanan na sinasadya natin. Ano po? At ang katagumpayan naman sa pagsubok, ayan naman po ay bigay ng Panginoon sa atin na talagang wala naman tayong ginawang mali. Pero bakit tayo may pagsubok? Kasi nais ng Diyos na makita yung lantay na ating pananampalataya sa Kanya. Para walang consequences, para walang palo, magpakatino po tayo sa harapan ng ating Panginoon habang tayo po ay narito. At yun po ang nais ng Diyos, na maging ilaw po tayo sa ating paligid, sa ating mga kakilala, sa ating mga pamilya, sa ating mga kaibigan. Maging ilaw po tayo kasi tayo po ang gagamitin at ginagamit ng Diyos para ipahayag po ang katotohanan, ang kanyang salita. Upang sa ganon, anytime man dumating bigla ang Panginoon, wala po tayong dalahin sa ating damdamin. Bakit? Kasi naipahayag natin ang salita ng Diyos sa ating mga kapwa-tao. Ano po? Kaya yan mga kaibigan ang nais ng Diyos dito na ipabatid sa atin. Dahil talagang wala pong nakakaalam nito. Kaya lagi ko pong sinasabi, be ready, be ready, be ready. Habang wala pa po ang Panginoon sa oras na ito, habang ang buong maghapong ito ay hindi pa darating ang Panginoon, dahil hindi nga po natin alam kung kailan siya darating kasi pwede siyang dumating sa umaga, sa tanghali, sa gabi. O kahit sa anumang ginagawa natin o sa anumang lugar tayo, ay pwede pong dumating ang Panginoon. Kaya magsilbi po itong paalala sa atin. Pahalagahan po natin itong paalala ng Panginoon dito po sa Marcos chapter 13 verse 32 hanggang 37. Pahalagahan po natin ito. Basahin po natin ito ng paulit-ulit para ipaunawa po sa atin ng Holy Spirit kung ano po ang nais ng Diyos na iparating sa atin sa araw na ito sa pamamagitan ng kanyang salita na nagbababala na ang Panginoon. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, simple lang naman po talaga ang buhay kung ating iisipin. Kapag tayo ay anak ng Diyos, marunong tayo magtiis, marunong tayo magpatawad, marunong tayo magpaubaya, marunong tayo magparaya, marunong tayo magbigay, marunong tayong gumawa ng mabuti. Bakit? Marunong ang ginamit kong salita. Kasi itinuro ng Diyos sa atin at natutuhan natin yan. Natutunan natin ang bagay na yan. Kaya marunong na tayo, di po ba? Ang isang teacher kapag tinuruan kang magbasa, magsulat, di ba nagiging marunong din tayo? Marunong tayong magsulat, marunong na tayong magbasa. So sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ay nagkakaroon tayo ng karunungan. At kapag naunawaan natin, ay ginagawa natin kung ano ang nais ng Diyos na kanyang itinuro sa kanyang salita. Kaya para po tayo laging handa, huwag po nating lagyan ng mga galit, hinanakit, puot, inggit ang ating mga puso. Mamuhay po tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Kung ano pong meron ngayong araw, kung binigyan man tayo ng pagkakataon ng Diyos, ang ating pagkain lang ngayong araw ay asin at kanin na mainit-init. Salamat sa Panginoon, purihin ang Diyos. Kasi Tinatanggap natin ng masaya at maluwag sa ating kalooban na asin at kanin. Salamat sa asin at kanin kung meron man. Ano po? So, ibig sabihin, maging kontento tayo kung ano man ang meron tayo sa araw na ito. Kasi kapag kontento po ang ating puso, masaya po tayo. Hindi po tayo maiinggit, hindi po tayo maghahangad ng mga bagay na pag tinignan natin sa ating kakayahan ay hindi naman talaga natin kaya. Kaya nga po nagkaroon ng mga pagkakautang ang ibang tao kasi kahit hindi kaya, ay ginagawa nila para magkaroon lang sila. Pero ang mga anak ng Diyos, marunong yan magtiis. Marunong yan na makontento at walang ibang weapon yan sa buhay niya. Ang kanyang pananalig sa Diyos at ang mga panalangin na itinuturo ng Banal na Espiritu Santo sa atin sa bawat araw, mga bagong panalangin na nagbibigay ng kagalakan, kapayapaan sa ating mga buhay. Dahil kapag nakapanalangin na po tayo sa Diyos, masaya na tayo. Payapa na ang ating isipan sa harapan ng ating Panginoon at nagagawa na po natin ang mga bagay na tama na may kalakip lagi na masaya at pag-ibig sa ating kapwa. Ano po, yung pag-ibig na makalangit ha, mga kapatid, hindi yung pag-ibig ng mundo. Kaya yun po ang nais ng Diyos, yung madatnan niya talaga tayo ay mga kapatid, pagsumikapan po natin na madatnan po tayo ng Panginoon. Lagi po nating hilingin sa Diyos, huwag po tayong patulog-tulog. Manalangin po tayo sa bawat pagkakataon na mayroon tayong pagkakataon. Kahit tayo naglalaba, naghuhugas ng mga plato, naglilinis sa loob ng bahay, kahit man tayo nagpe-Facebook, pag sinabi ng Holy Spirit, oops, stop! Manalangin ka. Manalangin po tayo. Huwag po nating hayaan ang ating sarili ang ating susundin. Alam niyo mga kapatid kung bakit hindi niyo na nakikita ang reels ko, yung aking sayaw, yung aking pagpapatawa sa inyo. Siguro paminsan-minsan makikita niyo yun kasi may warning po ang Holy Spirit sa akin. Kaya nga po napakahalaga nung ating pandinig na maririnig natin yung boses ng Diyos. Sinasabi sa ating puso't isipan ng Holy Spirit, tama na muna ang reels na nagpapasaya sa tao kasi ang naipapasa mo sa tao ay saya lang at tuwa lang. Pero pagkatapos ng kanilang pagpapanood sa iyong mga nakakatawa at nakakaaliw na reels, ay muli silang babalik doon sa kalungkutan. Pero kapag salita ng Diyos ang iyong ipapasa sa kanila, sa mga tao na nakakakita ng mga ginagawa mo dito sa social media, maitatanim sa puso ng mga taong ito ang salita ng Diyos. At kapag ito ay kanilang binabalikan at kanilang binubulay-bulay, ay magpapatuloy ang kagalakan na tama, ang totoong kaligayahan sa kanilang puso na hindi ito mabubura dahil Ang Diyos naman talaga natin ang nagpapasibol ng kagalakan sa ating puso at kapayapaan. Di po ba? Tuwing nakikita nyo lang po ako ay masaya kayo. Pero pagkatapos po na mapanood nyo ang aking video ay kung ano man ang iyong kalagayan ay balik doon sa normal. Pero kapag salita ng Diyos ang ating naririnig, binubulay-bulay ito ng ating isipan. At kapag na-inspire tayo doon sa salita ng Diyos na ating narinig, binubuksan natin ang ating mga Biblia at doon po natin titignan at doon po natin iisa-isahin kung ano ang nais ng Diyos, kung ano ang mensahe ng Diyos sa ating mga buhay, di ba mga kaibigan? So, kung hindi nyo po ako mapapanood palagi doon sa mga reels ko na nagpapatawa, alam nyo na po yun kasi ayoko po nasaktan ang puso ng ating Diyos. Ayoko po nasaktan ang damdamin ng Holy Spirit dahil nagpapaalala na siya sa akin tapos gagawin ko pa rin yung nais ko. Hindi po pwede mga kapatid. Pag sinabi ng Diyos, stop. Stop. Dahil kapag tinuloy pa natin yung nais natin, yun po ay pagsuway at paglaban na sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid ko, mga kaibigan ko, nagpapasalamat ako dahil may 2,500 plus akong followers dito po sa aking personal account. Meron akong 6,000, almost 6,700 followers sa aking page. Salamat sa Panginoon at yan po ang magiging audience ng Panginoon na ang buhay ko ang kanyang gagamitin para ipahayag ang salita ng Diyos. Nawa po ay bigyan natin ng panahon na pakinggan ang salita ng Diyos kung paano po natin binibigyan ng oras yung ating mga pinapanood sa social media. Mas higit na bigyan natin ng panahon ang salita ng Diyos na ito'y ating mabasa at mapakinggan at dumalo po tayo sa mga gawain ng ating Panginoon. Dahil mga kapatid, uulitin ko uli ang sinabi ng Panginoon, maging handa tayo sa lahat ng oras. Dahil hindi po alam ultimong mga anghel at ang kanyang bugtong na anak ay hindi nakakaalam sa oras na iyon sa muling pagdating ng ating Panginoon. Kaya yan lang po sa umaga pong ito. Nawa po ay makapagbigay po ito sa inyo ng masaya na paalala sa inyong puso at paniwalaan po natin ito dahil salita po ito ng Diyos. Buksan niyo po ang inyong mga Biblia sa Marcos chapter 13 verse 32 hanggang 37 upang makita niyo po ang katotohanan at ang katotohanan po ang magbibigay po sa atin ng tama na pangunawa sa salita ng Panginoon para makapaghanda po tayo.
Kaya mga kapatid, hanggang dito po muli ang ating video at pasensya na po kayo at medyo mahaba-haba ng konti, ano po. Ngunit salamat sa Panginoon sa makikinig at magbibigay ng oras sa salita ng Diyos na akin pong ibinabahagi sa inyo. Salamat sa Panginoon sa inyong mga buhay. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos na maging handa po talaga tayo sa bawat sandali. Amen.